What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. October 26, boys and girls. 8:10 a.m. Dito tayo ngayon sa Highway 16A. At negative 7 ngayon with 20% of snow. Ayan. So pupunta tayo ngayon sa registries. Kasi mag road test tayo, no. Ang road test natin, umuulan ng yelo. So nakakatakot, boys and girls. At sana si Lord ang sumama sa atin. Hawakan ni Lord yung puso nung mag-e-exam para sa atin, ano. Kasi may yelo na. So again, hindi kasi pwedeng mag-video, no, habang nag-e-exam. Kaya update ko na lang kayo mamaya kung anong balita. Sana yung pinakamagandang balita, boys and girls. So ito pala yung itsura ng 16A pagka umuulan. Partida 20% snow pa lang to, boys and girls, no. Maliliit lang yung yelo niya. Ayan. So naka winter tires naman tayo, pero kahit naka winter tires tayo, sabi nung mga matatagal na rito is talaga mag-i-slide ka pa rin kahit papano. So be very careful pa rin ba sa pagdadrive. Distance ang mahalaga rito, boys and girls. Ayan, ano ba, naka-preno na sila. Preno ka na ngayon pa lang, alalay ka na. Since nag-green yung ilaw, so apa ka lang konti. Ayan. Hindi na pala ako doon kukuha sa dating registries, boys and girls, no? Kasi parang nahihigpitan ako dun sa <laughs> lalaki na nag-exam sa akin. So hindi na ako sa Spruce Grove mag-exam. Doon na ako sa kabilang bayan, ano, sa Stony Plain. Doon ako kukuha ng drive test or nung road test para sa class 5 natin. Ito na, boys and girls. Stony Plain na tayo. 10 minutes away lang to sa Spruce Grove, boys and girls.
Napansin ko, no, mahirap pala mag-drive or mag-exam ngayon kasi walang linya yung ano, yung karsada. Susundan mo lang yung ano ng gulong. Pero yung lane, hindi mo makita kung lagpas ka na ba o hindi. Kape muna, kape. Tinimpla ko lang sa bahay to ah. <laughs> Yung cup na to.
In 300 meters, turn left onto 50th Street.
Didinig niyo ba si Google, boys and girls? Hindi ko pa kasi kabisado rin eh kung paano papunta. Pero nakita ko na, ito na yung registry, so nakita ko na.
Turn left onto 50th Street, then turn left.
Parang ako palang tao dun ah.
Take the next left, then your destination will be on the right.
Ako palang tao, boys and girls, sarado pala.
Your destination is on the right.
Yeah. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 9. Arrived, boys and girls.
Girls, bali maaga pa tayo, no? Dumating tayo dito ng 8:15 or 8:20. And pumapasok ako ngayon 8:40 na. Sabi mamaya pa daw sila 9 magbubukas. So, ayan. Ayan yung yelo. Ay, nako. Sana makapasa tayo kahit medyo madulas ang daan, boys and girls. Eh, sana makapasa tayo, no? Basta dahan-dahan lang. Eh, wala pang tao dito sa parking. Ako pala. <laughs> Ayan. Alam niyo na, boys and girls, ba't ganito kalakas yung tawa ko or kalaki? <laughs> Woo, to God be the glory. No? Ang dulas-dulas ng daan, boys and girls, no? Pero may mga roads din na nilagyan nila ng ganito. Yan, kung mapapansin nyo, may mga sand. Ayan. So, ayun. Nakapasa tayo, class 5. Although may mga mistakes pa rin talaga tayo, hindi naman maiiwasan, sabi ng instructor. Mistakes create, ano ba yun sabi niya? <laughs> English kasi. Parang kaya naman tayo nagkakaroon ng mistakes para itama, di ba? So, yun sabi niya. Light mistakes lang naman. Like yung masyado akong mabilis sa stop. At mag-i-stop ako sa crossing. So parang kaka-stop ko pa lang, aabante na agad ako. So yun, points yun. Isa pa, hindi consistent yung shoulder check ko. So points ulit yun, hindi consistent. Sa left side, consistent daw yung shoulder check ko. Pero yung sa right side, bihirang-bihira. Which is hindi ko naman pansin talaga kasi syempre nagda-drive tayo, boys and girls, no? Tapos yung sunod naman, ano pa ba yung sabi niya?
Also, since snowing ngayon, be cautious dun sa roads. Kasi, ano boys and girls, eh, no? So, ang speed limit is 50. So, ngayon sabi niya, it's okay to slow down a little bit, like 5 miles or until 7 miles per hour. So, pwede daw akong 43, 45, kaysa sa re-reach ko yung 50. And one time, nag-54 ako. Sinabi niya sa akin, oh, you're at 54 now. So, mabait yung instructor ngayon kasi sinasabi niya na yung speed limit ko kahit, bawa, yun na nga, twice niya sinabi sa akin eh. You're at 50, sabi niya ganon. Tapos, malayo-layo, tapos sabi niya, yup, you're at 54 now. Tapos sulat siya, natakot nga ako eh. Sabi ko, patay, para ka akong overspeeding ako. Well, okay lang naman lumagpas ng hanggang 5 kilometers. Huwag ka lang oo, 5 kilometers per hour. Huwag lang lalagpas sa 10. Like, halimbawa, kung 50, mag-over ka ng 60. Yon. So, since nag-i-snow ngayon, sabi niya, mas okay daw na mag-drive ka ng cautious or mas lower dun sa speed limit, boys and girls, no? Yan, masaya-masaya lang ako kasi class 5 na tayo. <laughs> Thank you, Lord. So, tara, ang lamig na sa ating tenga ko. Ewan ko, napapansin nyo, mapula. Oh, isa pa pala, sabi nung tao doon sa registries. Are you still 210 pounds? Sabi niya gano'n. <laughs> Sabi, because you don't look like 210 pounds. Naks. Ah. So, kaya ang ginawa niya, okay. Whew. Kaya ang ginawa niya, boys and girls, pinicturean niya ulit ako. Sabi niya, let's take a photo again of yourself. Masakit sa tenga, no? Pero boys and girls, ito sasabihin ko sa inyo, ha. Doon sa mga pupunta pa lang dito sa Canada or papunta pa lang. Kasi may inner ako sa pantalon. Yung inner ko, hindi siya ano to? Parang jogging pants lang siya. So malamig pa rin. Pero itong suot ko, wala akong suot sa loob. Kita nyo. Binili ko to sa Uniqlo. Yung heat tech nila. And hindi siya nag-ano ako, hindi ako nagyayabang. Kumbaga parang very effective, boys and girls. Kita nyo ha, ito lang suot ko. Itong parang makapal na wool, ano, damit. Hindi naman siya makapal actually, manipis nga siya. Pero tapos isang jacket lang ako is hindi siya ganun. And it's -8, no?
Tapos nag-i-snow. Hindi siya ganun ka ano, actually hindi siya malamig sa katawan. Mas malamig talaga sa yung walang takip. So good, yung mga pupunta rito, invest kayo dun sa Heattech ng Uniqlo. Parang gusto ko nga rin bumili dito kasi isa lang to eh. <laughs> Isa lang to nabili ko na ganito. Kasi meron daw sa Walmart yung Hanes. Sabi nung katrabaho ko ni Boss Joel tsaka ni Boss Christian, sabi niya tumatagos pa rin daw. So bumili sila sa Uniqlo. And Uniqlo daw, tulad kahapon, dumating si Christian. Magi-snow ha, boys and girls, nag-i-snow sa labas. Dumating siya, ang pula-pula ng mukha niya. Tapos, wala pa siyang 5 minutes sa loob ng store na naka-heat tech siya. Pawis na pawis naman siya. Hinubad din niya. Kasi sabi niya, grabe tong ano ng sa Uniqlo, yung suot niya. Sobrang warm sa katawan. So, yun. Na ano pa ba? Yan, ang saya-saya ko. Tulog ulit tayo, boys and girls, kasi ang aga-aga pa. Gumising ako. Tapos mamaya panggabi ako, no, hanggang 3 AM. So, kailangan ko tumulog, mag gain ulit ng lakas. And, yun. Siyempre sa Diyos ang pagpasalamat na hindi natin magagawa to kung walang guidance at walang prayer galing kay God. Hindi porket matagal na tayo nagda-drive sa lugar natin or sa Pilipinas is madaling makapasa dito sa Canada kasi ibang-iba yung rules nila rito. Strict sila sa speed limit, strict sila sa mga pagtingin mo sa left and right, no? Tapos defensive yung pagda-drive dito. Talagang hindi ka pwede. Kanina may mabilis na sasakyan. Sinabi nung instructor ko na don't do like that kasi sobrang bilis. Sobrang mabilis talaga. May mga ganun na driver pa rin dito. Pero yun nga, since tayo ay dayuhan dito, so siyempre dapat sumunod tayo sa mga rules and regulations nila. Yan. Okay, boys and girls.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.